Nanonood, mga pare ko.
Parang pa kami meto, hindi nakababa.
Concrete. Concrete lang ang sakalam, mga pare ko.
Oh? Concrete lang ang sakalam. Alright!
Dagul ya kanina. Ha?
3.10, 3.9.
Uy,
Ang pinakamalaki.
Pinakalaki.
Kilo.
Oh, ay, tak na ako.
5 kilo.
Ay, 5 kilo.
5 kilo na, par.
5.1, 5.2.
May sira eh, paring kay. Korean kayo.
Oh. Yan, lalaki oh, kung di lang mahangin, ano.
Swerte ang anniversary.
Ayan, may siyokoy, mga pare ko. Dinulungan.
Chokoy. Ba, chuya gilid.
Ay, oh, kakaitali kasi, no?
Ba, ba, ba. Lawin tayo.
Ako ito, ito ito.
Linubag yung busbus eh.
Pero chuya pa, par.
Ayan oh, chuya dyan oh.
Bilog na yata akin tosang. Ah, chuya. Chuya, chuya, chuya. Par, makay
Paring gama mo, yung gama mo, yung gama mo.
Par, par, sungikot ka bar laki.
Gamit kang tsinelas kaya
Basta larga mo, pare.
Yan na, par.
Basta larga mo.
Toman, mga pare ko eh.
Hindi kinwari, saranggola yan mo, ni pababaya ka niyan.
Naglalaro si paring daw, ayan oh. May saranggola.
Puta, baril mo yung Mowgli.
Kaya pamuhin ka na ako. Par, pagkalam may pambagyan, hindi larga yan.
Mumuli na ako kita sa gulo.
Parang ibang tot.
Amo, papunta ka lang.
Gama mo, pare. Koy ka pilats, gamisa mo.
Ito yung problema kay tutukan da, please.
Ayan, oh. Okay, may par, lang kaya.
Par, kaulan eh, par. Kaulan eh.
Pogi ni Mowgli, oh. <laughs> Alright.
Alright.
Larga.
Wait, may video na rin ko kay Toto, Ibaloy.
Hindi naman.
Uy, laki, oh.
Kaya kapatid na Toman?
May video yung Mowgli.
May video ya.
Ahon ka na dyan.
Sa lahat pong nanonood, mga pare ko.
Par, uya pa ko ni Metong, hindi nakabababa.
Tagasisid na ka mo.
Oy, SPG.
Ano ka man ka pare Saldi? Bakit makakakain? Di na naman manakit.
Mo na yung balas, par.
Dala mo nakuha.
Bibidyo na eh.
Pututan mo na yung balas, par.
Ah, putat.
Itong balas na par, mabalag yun.
Sige.
Natin na.
Okay, Abet.
Wow.
Abet.
Sano balas yan? Sano balas?
Concrete.
Concrete. Concrete lang ang sakalam, mga pare ko.
Oh. Concrete lang ang sakalam. Baro.
Ang sarap maligo.
Hindi, may kamparing ka.
Sabi namin na mapali, ay marimlad na.
Oh, sige, magkain na ka. Hindi ko na. Sige, hindi ko.
Alright.
Alright, nekadali ko to, malo.
Tignan niyo yung nadali namin, dalawa na, oh.
Grabe, anniversary ah.
Pre.
Ano?
Uy, bala ko.
Dagul ya kaya kanina eh.
Alright!
Dagul ya kanina eh.
Palagmitan tali.
Wa, tali, oh, oh.
Dagul ya kanina eh. Ha?
Sige, yabang, mga pare ko eh.
Pare Reggie, pare Reggie.
Abitangin ka ka.
Pare Reggie!
Reggie!
Sabi na, ini, bisa mo.
Maragul yang toman eh.
Kabila mo na ikapkapan ni sinulad.
Sinulad.
Ken, kabila ken.
Binusong nila alam. Bisit ka alam kanyan.
Mga pakayaw ka ken, sige, bahala ka. Kalupa na nita kitelaksan yan.
Nag-English, English speaking niya kasi namin eh.
Isa kang kaya, isang galon.
Awo, isang galon. O, ta.
Ay, yata ken, paro.
Ay, ta, bubulaya.
Cuma yata ken eh.
Di ba?
Ayan, ayan, oh.
Ano dami lasong yata, bubulaya. Nakukubarang
Ay, dana, dutong ya pa. Kuwayan niya.
Loko ya pa daw bitang galon.
Lalam na.
Kaya ni mga sipak na yan na naman.
Ay, ba? Ano na ka, pareng Jonas?
Kitang tali.
Ay na, oh.
Dalawa yung tagadulong natin ngayon, mga pare ko eh. Si Pareng Daron tsaka si Pareng Reggie.
Ano dana, pe palab na ikan busbus.
Tsuya ka rin.
Ano banda ka rin?
Sumuging ka rin, tiken?
Ano yun, away ni mo yung dulo ng tali, oh.
Balas?
Liras ka rin.
Balas?
Oo.
Oh. Wala na eh. Sinabi niya, oh.
Mamabit siya pa.
Sinabi niya ba natin?
<laughs> Si Baya pababa ng tura niya kay Pare Reggie. Oo.
Tsuya yan.
Ay, dakalat.
Takman mo ba naman? Ay, wa.
Wala akong balas, pati balas ala.
Ah, may patadya ito, nandin.
Wala, di pasagya kita.
Oh.
Nag-swimming kay Pare Reggie. Elisangan niya.
Oo, nakapilay tali ko.
Nakawala. Nakadali na naman ng toman. Na. Tayo, tayo, tayo. Yung gato lang eh. Yeah, yeah. Bulig eh. Bulig ya, pare koy. Bulig yata, pare koy.
Hilahin na natin ngayon kung tinamaan mo na. Ayan na, oh, makaangat na.
Bulig eh. Ah, toman, bulig eh. Alagang kayo. Eh, nga papulay. Eh, nga papulay ko po. Ah.
Ito, beer lang ko pa.
Ito, mas maragul ito, beer lang na pare Jonas niya. Kape natin niya.
Anda na, ang pulay, ang pagal.
Oo. Ayan, nakabulig na naman sila.
Sige yan.
Tandem ng dalawa, si Pare Saldi tsaka si Pare Jonas.
Laki-laki! Laki-laki!
Ate ko, na kan?
Ala, balabag din mo kanyang
Talagang kayo, na?
Para kay Mel, sa aming balas dito.
Si pare ko, pare Saldi, oh.
Di naman kayo mayayabang, ano?
Ay, yung nahuli, oh.
Hindi naman kami mayabang.
Oh.
Oo.
Eh, ito lang yung nahuli namin.
Laki mga pre, meron 5 kilo ito.
Pero mayabang ko, amo.
Oo.
Pero pag mamayabang ko, ako nakahuli nito.
Oo.
Oh! <laughs>
Dagol na.
Right.
Yun, oh.
You know?
Oo.
Dalihan mo, yung nangingilo. Maandar yan, par.
Ayan, oh. Nakarami. Uy, laki ng tilapia mga pare ko eh. Oh. Mga pare ko, isang ka pa.
Uy, 3 kilo pala yan.
Kilo. Tignan mo yung kilo niya, oh.
Yan, oh, pare ko, oh.
Pare ko, yung sa akin, oh.
3 kilo.
3 kilo.
3 kilo yung maliit. 3. 3 kilogram.
3 kilo.
3.10. 3.9.
Oy,
O, yung malaki.
3.9. Yung pinakamalaki.
Alright.
Yan na yung pinakamalaki?
Hindi.
Hindi ba?
Hindi pa.
Hindi pa.
Ay, mga 10 siguro yung pinakamalaki dyan.
Oh, yung isa naman.
Ay, wow, yan. Yung sigurong, tansya ko 5, 5, 5.
Yan ako mga lagpas.
5. 5.1.
Ako, naman.
Yaw, seti.
5.1.
Kustan, seti.
Ay, 7 yung kilo. Ay, ay.
Ay, pamo.
Ay, ay.
Ampa mo. May...
Oh, surprise!
5 yung kilo.
Lima yun.
Oh, ay, ditak na ako.
5
Ay, 5.
Oh, 5 kilo.
kilo. Itong 5 kilo ni par.
Oy, 5.1, 5.2. Muntik na akong tumama, mga pre.
Oh, may sira eh paring kaig. Poryahan kayo.
Sabi ko na, may
Oh,
Oh.
5 kilo eh.
5 kilo yapin.
Oh.
Pa, ha?
Laki.
Yun, oh.
Yung malaking tilapia ang nahuli ko, no? Tignan nyo.
Yung malaki.
Alright.
Ito ba yung nahuli ko malaking tilapia dito?
Hindi naman yan. Sa, ano, sa ilalim. Yan. Ikaw nakahuli niyan?
Kay parin Donald.
<laughs> Siya nakahuli daw.
Kay parin Donald, timbangin niyo.
Tanggalin na natin to.
Yung mga pre, naswertihan natin.
Hindi pa papakita.
Oh, puno na yung cooler ko. Ay, kanino cooler ha, kaparang Darwin?
Yun, oh.
Ayun oh, 1 kilo.
1 kilo!
Oh, 1 kilo.
Uy,
1.2.
1 kilo!
1.2.
1.1.
Oh.
Yun, oh.
1.18. Tilapia, lalaki oh. Kung di lang mahangin, ano?
Kilo.
Swerte ang
Oh.
Oh, yun.
Uy.
anniversary!
Ito yung papakita ka.
Timbangin nyo yung bulig ko, kawawa naman.
Huwag mo na timbangin yung bulig mo.
Oh.
Oh, ito ang bulig.
Oh, timbangin niyo rin yung bulig ko.
Hindi ka parlete picture.
<laughs>
Porky ng liit yun. <laughs> Ibang bulig yung tinitimbang mo. Di naman bulig yun eh, biya. <laughs> Biya yun, biya.
Adi me.
Pork.
Pare Max, ito yung nakuha kong bulig ko.
Oo, timbangin mo.
Oh.
Yung kay parang Basti.
Oo, titimbangin natin yan. Una-una ka niya mapwede.
Tsaka mga nahuli kong tilapia. Eh, hindi kami nakapag-cover.
Ang iba, Kongres. Oh, 1 kilo.
Ba, 1 kilo.
Sabi na ka, karelaya. Oh, 1 kilo.
Uy, 1 kilo yung bulig.
Lapak.
Oh, ito pa yung tilapia.
Sino talaga may-ari?
Yan. Ayan, ako nakahuli niya. Mga kalahating kilo siguro yan.
Baka palaw lang ako pala kaya kayo.
Pre, anuin mo yung sa akin, kiluin mo.
Oh, ito, pre!
Ito. Sinakmal mo.
Hindi, yung bulig ko, nandun sa cooler ko.
9 kilo yan. Aba.
9 kilo.
0.
0.6. Mahigit kalahating kilo. Lalaki ng mga huli natin ngayon. Yung bulig ko nandun, yung kinukuha ni parang Jonas.
Pinagpala yan yun. Pinagpala.
Timbangin.
Ayo, porke malalaki sa inyo, yung timbang niyo sa akin. Unfair kayo. Oh, mabiye pa. Yun, ha?
Wow, mabiye pa yan. Lulukdang niya pa pala.
Mabiye pa, oh. Oh, lalaki.
Uy!
Walang isang kilo.
Walang isang kilo.
Uy, hindi umabot ng isang kilo, talo ko.
Matalo ka.
<laughs> Payat yung akin, lalaki.
Walang isang kilo. Di takmo diferensya.
Oh, yan. Nagluluto kami ng ulam, mga pre. Ang cook natin ngayon si Parin Jog. Ano? Mamaya niya kakain na kami, mga pre.
Tin.
Oh, manganta na. Alright.
Sa kulot, ayun.
Magluto kami ng manok.
Hotdog.
Dahil kahit papaano yung anniversary namin ngayon.
Yun, pare ko.
Yung pagtatag ng Team Maxwell, ayun, mga naging kaibigan natin, si Paring Corbito Beach.
Wala akong nasa.
Wala ka na sige, ni magkabi ka.
Kaya beta ka rin.
<laughs> Si Pare Saldi, si Paring Jog, Paring Jonas.
Oo, kain na.
Yan, si Pare Sonjay, at ang kanyang may bahay. So, manganta na, pare ko.
You know?
Alright, happy birthday to you.
Boy, kini ka?
Hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Sa kanya gagaguhin mo. Gusto.
Di na tayo pabata, edad mo'y di nahahalata. Sa mga trip, unti-unti na tayo nagsasawa.